Inaanyayahan ko po kayong makinig at basahin ang aking ginawang tula, sapagkat sa bawat isa sa atin, may isang liwanag na kailanma'y hindi napaparam, kahit sa gitna ng dilim, isang boses sa likod ng ating mga tagumpay, isang aninong tahimik na sumusubaybay, kahit hindi natin batid o namamalayan. Ang tulang ito ay taos sa puso kong inihahandog sa kanya at ganoon na din para sa lahat, na pinamagatan kong Tanglaw ng Kamalayan. Sa unang patak ng ulan sa'king inosenteng mga mata, may malamyas na tinig na humaplos sa bagyong 'di ko pa kilala. Hindi siya kidlat, ngunit siya ay nagniningning na liwanag na humawi sa dilim ng aking pagkasilang. Hindi siya isang bituin, ngunit sa tuwing ako'y naliligaw, tanging kanyang titig ang aking hilaga. Ang kanyang tinig, di man isang awit, ngunit may ritmo ang bawat salitang pumapawi ng lumbay sa aking dibdib. Hindi siya punong namumunga, ngunit siya ang ugat na hindi napapagod sa pagbuhat kahit ako'y maging pabigat, unos ng panahon, at maging isang panaginip na paulit-ulit niyang tinatahi sa kanyang mga bisig kailanman di bumitaw. Isang tahimik na mandirigmang bawat sugat at pilat ay alaala ng pakikipaglaban para sa akin. Hindi siya isang bayani sa alamat, ngunit sa bawat pahina ng aking masalimuot na buhay, siya ang may susi at bahagi ng aking panulat. Hindi ko na kailangan pa siyang tawagin, sapagkat kahit sa gitna ng katahimikan, dinig ko ang kanyang mga panalangin. Tila alon ng tahimik na dagat, di mo man makita, ramdam mo sa kaibuturan ng iyong kalamnan. At kung sakaling ako'y malihis ng landas muli, hindi ko siya kailangan pang hanapin o sambitin ang pangalan, kundi sa mga bakas ng alaala, ang lambot ng kanyang mga haplos, sa higpit at init ng kanyang mga yakap, sa pagkapait-pait ng kanyang mga sakripisyo, sa nakaka-diabetes na tamis ng pagkalinga. Sa kanya ko natutunan halos lahat. Nabatid ko na ang pagmamahal ay hindi laging sinisigaw sa buong mundo, na minsan, ito'y tulad ng isang tasa ng kape sa madaling araw, kapara ng isang tahimik na tingin sa hapagkainan, kahalintulad ng isang malamig na pinapainit upang maging init sa tiyan.
Siya na hindi kailangan ng anumang titulo dahil ang kanyang buhay sa mundo ang pinakamagandang tula na kailanman ay hindi niya kailangan isinulat o itala. Ngunit ako, na iningatan niya at inaruga simula noon magpahanggang ngayon. Isang manunulat na minahal siya at ginagalang ang nagsasalaysay. Sa bawat salita't pahina ng aking masalimuot na buhay, iisa lamang ang tunay na tanglaw ng aking kamalayan. At kung sakaling maligaw man ako at limutin ang mundong kinagisnan, ang kanyang alaala ang hinding-hindi mabubura sa aking isipan. Maraming salamat sa iyo, aking pinagkakautangan ng buhay. Ika'y nararapat na parangalan, di lamang ngayon, kundi sa bawat araw ng aking pag-iiral.